Trending na balita mga idol, General Torre versus Mayor Baste Duterte maglalaban sa Araneta Coliseum. Dahil boxing ang kanilang pinag-uusapan mga idol at trending ito sa social media, kaya naman pag-usapan natin. Alam naman natin mga idol na matagal nang may alitan itong si General Torre at si Mayor Baste Duterte dahil sa awayan sa politika. Sa isang interview kay Baste Duterte mga idol, hindi napigilan ni Baste na hamunin itong si Torre ng suntukan. At dahil madaling nagtrending ang hamon ni Baste Duterte sa social media, kaya naman kumasa agad itong si General Torre mga idol.
Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya kita. Ganun lang. But eh, you're a coward.
Naghamon siya ng suntukan. And uh, well, sa atin naman, uh, whether he's serious or not, sa atin, eh, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, uh, boxing na lang para madaling i-set up at uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta.
Agad namang kumalat ang kanilang mga video na kung saan ay nagtitraining na ang dalawa. Sa latest na interview kay General Torre mga idol, umaasa daw siya na matutuloy ang kanilang charity boxing match ni Mayor Baste dahil marami daw ang gustong mag-sponsor sa laban. Maghihintay daw siya kay Baste ngayong linggo sa Araneta Coliseum sa alas nuwebe ng umaga. Ayon kay General Torre mga idol, ang malilikom daw nila na pera sa kanilang charity boxing match ni Baste ay pangtutulong daw nila sa mga nasalanta ng baha sa Metro Maynila.
Okay, kung, kung ready sila sa venue, I can show up. Pero nakaset na actually ang Rizal Memorial Coliseum. Uh, a ring is already being set up there para sa Sunday. Uh, may mga sponsors na na nagsabi na magdodonate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at uh, ng baha.